Hello guys, magandang araw. Sa video na ito ay papakilala ko sa inyo ang isa sa pinakasikat at pinakamasarap na pagkain dito sa Palawan at sa Puerto Princesa City. None other than, nakikita nyo sa ating screen, lato. Alam ko, very familiar kayo sa seafoods na to, no? Caulerpa lentillifera, no? So, siguro marami sa inyo ay nakakain na nito at very familiar sa pagkaing dagat na ito. So this is not just a food here in Palawan but also kasama siya sa kultura, no, ng mga Palawenyo, lalo tigit ng mga Cuyunon, yung mga nakatira sa Municipality of Cuyo and sa Municipality of Magsaysay, no? Yung dalawa na yan. So ito po ay galing sa mga munisipyo na yon, particularly sa Barangay Rizal, Magsaysay, Palawan. So binigay lang ito ng ating tawag yan, ng ating butihing sponsor, <laughs> no, na nagpaabot nito sa amin at nagbigay nito. So, ang very distinct po sa lato na ito is that kakaiba siya sa ibang uri ng lato, no? Yung ibang lato ay maliliit, no? Hindi siya mahahaba. Ito naman, ang lato na to is malalaki and mahahaba. Ngayon, to prove kung gaano siya kalaki at kung gaano siya kahaba, ay papakilala ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo ito, no? Meat. Yan. Nakita nyo to? No? Sukatin ko dito sa aking mukha, mula dito sa aking noo, abot siya dito sa aking baba, no? Ngayon, gamitan natin ang ating daliri. As you can see, yung aking daliri, malalaki yan, no? Kasi matangkad akong tao. Nakita nyo? Yan, no? Wow, it's huge, no? So, sea grapes, no? In English, yung tawag dito, okay? So, makita nyo, ang lalaki niya, no? So, yan pa, oh. Okay? So, medyo pricey lang siya, no? Medyo pricey lang siya. I think it is because ay ano siya, tawag yan, dinadala siya sa ibang parte, sa ibang bahagi ng ating bansa at binibenta doon, no, yung lato na ito. And yan po, oh. Yan, oh, nakikita nyo. And yung kanyang lasa, no? Eh wala naman siyang pinagkaiba doon sa ibang lato. Yun nga lang, pero siyang distinct flavor. Kung yung ibang lato ay medyo maanghang or something na medyo merong aftertaste, ito naman ay wala. Napaka-smooth lang siyang kainin, no? So tingnan natin, no? To prove, no? Meron tayong ano dito. Then meron tayong suka. <clears throat> Yan, no? Suka, tuba. Yung na-vlog ko nung nakaraan. And meron siyang kasamang sili. Now, let's try, no? Para malaman natin at matikman natin. Kahit nanonood lang kayo, at least No? Ma-feel ninyo kung gaano kasarap yung lato na to. I know, some of you, lalo na yung mga naka-visit na dito sa Palawan or nakapunta na ng Cuyo, Magsaysay, ay marahil nakakainan nito, no? So, just comment down, no, kung nakatikim na kayo ng latong Cuyo, okay? Or latong Magsaysay. Let's go. Okay. Kita nyo ang haba, oh. See? Haba niya. Okay? Let's go. Nakita nyo yung ano, yung narinig nyo yung pagka-crunchy niya, no? Grabe, the best. Hindi siya, tawag yan, hindi siya kagaya ng ibang lato na mahirap lunukin, no? Ito, grabe, suwabing-suwabe siya, no? Guys, oh, tingnan nyo, oh. Ang laki, no? The best, no? Kahit ito lang, perfect na tong pang-ulam. No, guys, oh, tingnan nyo. Yan, no? See? Yan. So, lato, no? Kung sakaling magaway kayo dito sa Palawan, especially sa Cuyo and Magsaysay, hanapin nyo ang lato, no? Napakasarap. Napaka-healthy because this is rich in iodine, no? And malaking tulong nito, no, sa ating kalusugan. Tara, let's go. Mukbang tayo ng lato dito. Napakasarap. Lalo na kung ang sawsawan ay purong suka na mayroong siling labuyo. Yun lamang po. Share ko lang sa inyo. Bye-bye!